Nagngangalit ngayon ang ilang mga anti-Duterte matapos magpasalamat si Shuvee Etrata kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa gitna ng isang panayam, buong puso siyang naglahad ng pasasalamat at pag-amin na malaki ang naitulong ng dating Pangulo sa kanila. Para kay Shuvee, hindi niya ikakaila ang kabutihang natanggap at natural lamang na magbigay siya ng pagkilala. Ngunit para sa mga kritiko, tila isa itong malaking pagkakasala. Mabilis nag-viral ang kanyang pahayag. Sa halip na purihin siya sa pagiging tapat at marunong tumanaw ng utang na loob, marami ang bumatikos. Ayon sa mga kritiko, wala raw dapat ipagpasalamat si Shuvee, lalo pat ang pamumuno noon ni Duterte ay kontrobersyal at puno ng mga isyu. Para sa kanila, ang simpleng pagbanggit ng pasasalamat ay tila isang pagkakanulo sa kasalukuyang naratibo laban sa dating Pangulo. Ngunit kung susuriin, dito mas lalong naging intriga ang sitwasyon. Bakit nga ba sa simpleng pagkilala sa tulong na natanggap, biglang binalot ng poot ang pangalan ni Shuvee? May ilan pang nagsabi na baka ginagamit lang siya bilang panangga o pampalakas sa imahe ni Duterte. Ang iba naman, ikinukumpara ang kanyang paninindigan sa mga personalidad na tahasang umiwas magsalita ukol sa dating administrasyon upang hindi maging target ng bashers. Samantala, may mga netizens din na ipinagtanggol si Shuvee. Ayon sa kanila, iba ang personal na karanasan sa politikal na opinyon. Kung totoong natulungan siya, bakit siya pagbabawalan magsabi ng totoo? Hindi ba't mali rin kung pipigilan ng isang tao na magpasalamat dahil lamang sa hindi ito tugma sa paniniwala ng iba? Ngayon, hati ang publiko. Ang simpleng pasasalamat ay naging isang kumukulong palitan ng opinyon. May mga nagsasabing uto-uto si Shuvee at mayroon ding nagsasabing siya lang ang naglakas loob magsalita ng isang bagay na pilit ikinukubli ng iba. Sa gitna ng lahat, nananatiling palaisipan. Sa isang bansang pinamumugaran ng matinding politika, hanggang saan ba ang karapatan ng isang tao na magpahayag ng sariling karanasan at pasasalamat? Kahit pa ang taong kanyang pinasalamatan ay kontrobersyal? At higit sa lahat, makakaya kaya ni Shuvee Etrata na panindigan ang kanyang sinabi habang dumarami ang naninira at humuhusga sa kanya?